Excuse me, ma'am. Bro, wala pa tayong nahanap, bro eh. Pero meron ako nakita, bro. Yan, oh. Ayun, kanina pa yan, oh. Puntahan natin. Natin. Excuse me, ma'am. Ah, lapitan natin. Excuse me, ma'am. Ah, pwede magtanong, ma'am? Ano kasi, ma'am, naghanap kami ba, naglibot-libot kami dito, tapos nakita ka namin, curious kami kasi bakit ikaw lang nag-isa dito. Ano pala ginagawa mo dito, ma'am?
Naghanap ako ng masasakyan ko, kuya.
Ah, masasakyan. Pero huwag ka matakot sa amin, ha. Actually, nagba-vlog kami. Ito po yung ano channel namin, pakita namin sa'yo. Meron kaming sticker dito para at least di ka matakot sa amin ba. Yan, Tiantv, Charity Vlogger. Ito pala si Jay, kasama ko. By the way, ano pala pangalan mo, miss?
Kiara.
Kiara. Oh, sikans naman kayo. Peace bomb. Yan. Ako naman si Christian, isa din ako sa mga kasama nila dito sa vlog. Naghanap ka na masakyan?
Oo.
Anong oras ka naghanap dito kanina?
Kanina pang 3 p.m.
Oh, grabe bro, kanina pa siya 3 p.m. walang masakyan kasi mukhang malabo talaga masakyan dito. Kita mo naman yung lugar, pakita mo. Parang nasa bundok tayo <laughs> dito eh. No, kaya wala talagang masakyan. Miss, okay lang ba na ano, makausap ka namin saglit?
Oo.
Okay lang ba sa'yo?
Oo.
By the way, ilan taon ka na pala?
16.
Uy, 16 lang siya bro. Kaedad mo lang. <laughs> Kaedad mo lang bro, 16. Oh, kasi naghanap kasi kami ng mga bagong kaibigan namin dito sa channel namin. Kasi ganun yung mga ano natin, di ba? <laughs> Kaedad lang kayo ni Jay, oh.
Oh.
<laughs> Kaedad lang kayo. Okay lang ba na makilala ka namin at makilala ka din ng mga viewers ng Tiantv?
Okay lang.
Kasi ganun yung ano namin sa vlog eh, na marami kaming hinahanap na pwede natin maging kaibigan dito, no? Oh, ito, may tanong si Jay sa'yo. Ano yung tanong mo? <laughs> Sa tanong. Pero ano pala ibang pinagkakabalahan mo, sabi ni Jay?
Pag-aaral lang.
Ah, pag-aaral. Oh, anong year ka na pala?
Grade 10.
Uy, grade 10. Ka-grade mo lang din. <laughs> Nag-aaral or pumapasok?
Pumapasok.
Ah, pumapasok kasi iba doon yung nag-aaral sa pumapasok. Okay lang ba sa'yo, miss, na meron kami mga konting question sa'yo?
Okay lang.
Okay lang. So, anong question mo?
Ano, tagasan ka po pala?
Sa Pulpugan Consolacion.
Pulpugan, ang layo ng Pulpugan, oh.
Layo dito.
Mula dito siguro gumala lang. So, gumala ka lang dito, no?
Sa Pulpugan ka nag-aral, sa Pulpugan ka nakatira.
Oo.
Tapos nag-aral ka?
Nag-aral ako sa Hagubiao, Mandaue.
Uy, ang layo ng Mandaue ah. Ilang hours yung travel mo sa Mandaue papunta sa Oh, sa Consolacion?
Consolacion.
Minutes lang, mga 10 minutes or 15.
I mean, Ah, pag walang traffic.
Kapag di traffic.
Pag walang traffic.
Oh, anong year ka na ulit?
Grade 10, junior high.
If you don't mind, musta naman yung ano pag-aaral mo? Okay, okay naman.
Okay naman.
Okay naman.
Okay naman.
Okay. Siguro sa nakikita ko sa kanya, bro, ano, nagta-top to sa school.
Oh, mukha nga.
Oo.
Ah, nag-top ka sa school.
Hmm.
Anong top ka?
Nung second quarter kay Kuan. Third.
Third? Uy, top 3?
Oh, top 3.
Uy, top 3 ikaw, bro. Ano ka, bro? Anong top ka?
20.
<laughs> Top 20. Top 20. So, sino pala kasama mo sa bahay niyo? Ano pala ulit pangalan mo?
Kiara.
Sino pala kasama mo sa bahay niyo? Kiara?
Kiara.
Sino kasama mo sa bahay, Kiara?
Yung lola at lolo ko.
Lola at lolo mo. Ilan taon na si lola mo?
49.
49.
49.
Si lolo mo?
58.
Bakit si lola at lolo kasama mo? Wala ba si mama, papa mo?
Wala kasi lumaki ako nang hindi kasama yung totoo kong nanay at tatay.
So broken family. Saan ba si papa mo?
Hindi ko din alam kasi yung sabi ng mama ko, yung papa ko daw ay Japanese din. Naghiwalay sila nung 3 years old pa ako.
Tapos yung mama mo?
May ibang pamilya na.
So paano yung pag-aaral mo kung wala yung mama, papa mo? Tsaka syempre, lolo at lola. Anong work lola, lolo mo?
Yung lolo ko ay hindi na nagtatrabaho kasi hindi na kaya ng kanyang katawan niya. Then yung lola ko nagtatrabaho pero siya yung nagbubuhay ng lolo ko niya. Ako kay kuan lang, raket-raket lang.
Ano naman yung racket mo?
Nagda-drum corps ako niya. Nagmo-modeling din ako, ganyan.
Yun yung mga ano, sideline mo.
Oh, sideline.
So, ibig sabihin, lumalabas na ikaw yung nagpapaaral sarili mo.
Oh, sa sarili ko, no, since kuan, grade 9 pa ako.
Grade 9 until now.
Until grade 10.
Grabe, no? Nakaka-proud.
Ibang klase.
Oh, bakit mo naman naisip na kailangan mo talaga mag-aral? Bakit mo pinursue yung pag-aaral mo?
Para matulungan ko yung lola at lolo ko.
Gusto mo bumawi sa lola at lolo mo.
Oo.
Ano ba yung goal mo talaga sa buhay?
Ang mairaos sila sa kahirapan. At makatrabaho ako ng permanente.
Hmm, question ako, meron akong personal question sa'yo, okay lang ba?
Oo.
Do you love your parents?
Yes.
Mahal na mahal or sobrang mahal?
Sobrang mahal. <laughs>
Kung mahal mo parents mo, may papagawa ko sa'yo.
Ano?
Okay lang ba? At ganoon na din kay Jay. Meron ako ipapagawa sa inyo pag uwi niyo ng bahay niyo. But I want you to imagine na bata kayo ulit. Okay lang ba? Imagine niyo ah. Uwi ka ng bahay mo. Titigan mo yung mama mo o papa mo na gumagalaw. And after that, yakapin mo. And said, "Ma, mahal kita. Ma, tama na. Ma, pagod ka na eh. Open your eyes."
<laughs> But
<laughs> Sino yung unang pumasok sa isip mo habang sinasabi ko yun?
yung lola at lolo ko.
Bakit si Lola at Lolo?
Kasi sila yung nagpalaki sa akin. At nasa kanila na ako simula nung ipinanganak daw ako ng mama ko.
Ano yung pinakaayaw mo mangyari sa parents mo?
Kung magkasakit sila or may masamang mangyari sa kanila.
Kasi mahal na mahal mo talaga sila.
Oo.
Kaya gusto mo bumawi para sa kanila. Kaya ka nagsisikap mag-aral para makapagtapos.
Mm.
Yeah, okay yan.
Pwede na.
Okay lang yan.
<chuckles>
Kasi dyan ko nalalaman na dyan mapapatunayan na mahal talaga natin yung parents natin. Kasi yung sinasabi ko is, kayo yan. Yan yung buhay mo simula bata ka hanggang ngayon na dala-dala mo.
Mm.
Di ba? Mahal mo talaga parents mo.
Mm.
Yeah, mahal na mahal. So ngayon, ikaw lang nasa bahay nyo, meron ka ba kapatid?
Meron pero nandun sila sa mama ko. Sa totoong mama ko.
Sa totoong mama mo.
Mm.
Pero ikaw, mag-isa ka lang doon sa lola at lolo mo.
Oo.
So gusto mo bumawi sa parents mo. Yan. Yan yung always remember, ang taong mapagmahal sa magulang, mas malayo ang nararating. Okay ba yun?
Mm.
Yan. So ngayon, itong vlog na to, pag kumita tong ng malaki, kung may mag-sponsor sa vlog na to, yan, babahagi natin to sa inyo, sa mga taong mga nangangailangan ng tulong. Yan. Gusto mo talaga makapagtapos?
Oo.
Ano bang pangarap mo pangarap mo na matapos?
Lawyer or teacher. <chuckles>
Okay. Basta pursue mo lang yan kasi lahat naman eh posible. No? Pala Kiara, curious lang kami, paano mo pala pinapaaral yung sarili mo sa kabila ng maraming challenge sa life?
May kumukuha sa akin na pasayawin ako ng magma-majorette ako, nagla-lyre din ako sa drum corps. May kukuha din sa akin na modeling, then may mga times na nanalo ako, gano'n. May mga paaralan din na kumuha sa akin na magturo ng mga bata sa pagsasayaw ng majorette. Minsan may kumuha din sa akin na paaralan na yung tinuturuan ko ay mas matanda pa sa akin, ano.
So ganun. Sa, ano pa yung ibang sinasalihan mo aside sa ano, pag ganun pagtuturo?
Pagsasayaw din, sumasayaw din ako ng hip-hop, hindi lang sa majorette.
Uy, hip-hop. Hip-hop?
Hip-hop.
Grabe, hip-hop pala siya. Pero ako, Latin yung sinasayaw ko eh. Alam mo yung Latin, yung nakaganon? <laughs> Pero si Jay, Latin din to. Pakita daw, Jay. <laughs> Ah, nag-hip-hop ka. Ano pa? Yun lang.
Sa paaralan din, parati akong kinukuha ng kuan maestro namin na magsasayaw ng mga festival, gano'n.
Hmm, festival. Yeah, ganun. Kahit may meron ka mga ibang sideline na ginagawa, may kita ka din doon kahit papaano.
Oo.
Yan yung ginagamit mo.
Para sa sarili ko din minsan nagbibigay din ako sa mga lola at lolo ko.
Hmm, grabe, naka-proud naman, no? Yan yung dapat tularan sa mga kabataan ngayon na dapat magsumikap sa buhay, may pangarap kasi napakaswerte lahat ng yung iba. Masabi mo ba na yung iba swerte tapos ikaw?
Hindi naman, kontento naman ako sa anong meron ako ngayon, gano'n.
Mhm. Ano masabi mo sa mga kabataan na sobrang panay reklamo sa buhay, eh, kumpleto yung family nila, meron silang pera, meron silang baon, hindi nila pinoproblema yung pagkain nila, tapos nagrereklamo pa, gumagala lang yung problema, hindi mabigyan. Anong masabi mo, message mo sa kanila?
Ano, be grateful lang at kuan pahalagahan at kung anong meron sa atin ngayon, gano'n. Kasi yung pera ay mauubos lang, pero yung kaligayahan at pagmamahal ay hindi mawawala sa atin forever.
Yan. Kaya tama talaga, kailangan talaga na ngayon pa lang siyempre kailangan hindi lang basta-basta puro enjoy lang yung isipin 'no?
Hmm.
Kailangan isipin din yung future at isipin din natin yung mag-give back sa parents natin, sa mga mahal natin sa buhay.
Hmm. Hmm.
Kasi sila gusto nila, gusto din ng mga parents natin na may bumawi din sa kanila, di lang nila sasabihin, 'di ba?
Hmm.
Pero siyempre tayo 'pag maging parents na tayo, gusto din natin yung anak din natin ipa-feel din nila sa atin na mahal tayo, 'di ba?
Hmm.
Parang gano'n lang din. Kaya sabi nga, kung anong gawin mo sa kanila, babalik yan sa'yo. Naniwala ka ba?
Oo.
If you do good, good things will go back. If you do bad, bad things will go back. Kaya ano yung motto mo in life? Wow, may motto in life. <laughs> Ano motto mo in life?
Ano, I believe I can, so I will.
Wow. Dahil since napahaba na yung kwentuhan natin, siguro di naman siguro maabot yung Grab tsaka Maxim dito, no? Kasi walang signal. Ganito na lang, may tiwala ka ba, may tiwala ka naman sa amin?
Oo.
May tiwala naman. Siyempre, pag pogi, mapagkatiwalaan yan, kagaya ni Jay. <laughs> Hindi naman lahat ng pogi masamang tao, no? Kasi kadalasan dyan mga mabubuti. Oh, siyempre, ito, okay lang ba sa'yo na ano, eh, free rides ka na lang namin ni Jay?
Okay lang.
Yan, sakay ka na lang kay Jay. Tapos, saan ka nga uwi ngayon?
Sa Tugbungan.
Ah, sa Tugbungan. Eh, sa Tugbungan, yun yung apartment ko dati. Ngayon, wala na, balik na tayo dun sa Lapu-Lapu eh. So, okay lang sa'yo na hatid ka namin sa inyo.
Okay lang.
Yan. So, yan, hatid natin si Kiara. Yan, thank you sa time mo, Kiara.
Ah,
Oh, yan, thank you.
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.
Watching me, watching me.